Morning, good morning, good morning. So, ayan. Morning. So, kagabi pa lang, nandito na kami. So, ayan. This is it. So, today, nagluluto ako ng gulay na mayroon ganito, oh. Ayan, mayroon ganyan. Anong tawag dito? Oh, uhong ba yan sa tawag sa Tagalog? Or libkos? Or ano, yung mushroom. Yon, tinatawag siya na mushroom. So, ayan. Hi! Wow! Tapos ka na maglakad-lakad? Uy! So, ayan mga kamami. Magluto-luto muna tayo dahil para may pangumagahan tayo kasi hindi pa kami nag-umagahan. At kailangan natin maglauoy para masarap yung gulay. So, kagabi pa lang, pagkatapos namin magbiyahe, uh, pagkatapos namin sa trabaho, pumunta na kami agad dito. Travel-travel lang tayo. Tapos, pag bukas na naman, babalik na naman tayo dun sa bahay sa Zamboanga dahil kailangan natin mag-work. So, ayan, lagay muna tayo ng dyan. So, lagay ko muna yung, tikman ko muna yung aking niluluto. Ay! Oh. Talaga masyadong malambot yung yung tumon. Tumon sa besh, tumon. Yan. So, upo-upo muna tayo dito. Wow! May saging. Ulo, masarap man to isaing. Malaki. So, upo-upo muna tayo dito.
Ini.
Nagaantay na malambot na yung ating tumon. At hi!
Yang bapak.
Dito lang. Upo lang kay mami.
Apa?
Upo lang. How, baby, baby. Musta man ang baby ko dito?
Bye-bye.
Ay, baba ikaw? Bakit hindi mo sinama si mami magbabay?
Hmm.
Saan mo nagsama si mami sa'yo?
Nah, tunggu, tunggu.
Saan man si dad? Oh, sayo, tayo, sayo, tayo. Bilis. Sayo. Pastor. Pastor. Ah, sa dance.
Sabi nga sila bayot doon kay Dili na siya na na uyab. Well, butan kay siya lang.
Ay!
Chard. Chard.
So, yan. Maluluto na yung ating naluluto nga gulay. So, dito muna tayo, ikot-ikot. So, ito yung lugar ng asawa ko. Ah, marami talagang mga bulaklak dito, mga kamami, as in. I like my flower. Look at that. Sobrang dami. So, dito naman ang ganda sa likuran nila. Marami din dito mga puno ng niyog. Ayan, oh. Yan, may mga puno ng niyog dito, mga kamami. Ayan. So, kapag umuwi kami dito, happy kahit stress tayo sa mga trabaho, pero enjoy pa rin tayo dahil marami yung maganda yung tanawin dito. Look at that. Super ganda dito mga kamami. So, ayan. Ah, today, tayo sa bahay. Marami tayong gagawin. Yung asawa ko nandito. Ayun. Para na ma.
Siglata na to ng gana dito.
Yeah, wala, bago, wala pa siya bukas. So, simulan muna natin yung ating niluluto for today's video. So, yan.
One hour later.
Uga na yung mga sina direbe.
Usa paguro.
Aga mo pala ilabhan.
Gapon.
Okay. Hindi na lang siyang lalang halay. Napa kay hanger be? Kanang dako sa uniform.
Ah, oh? Sige, sure.
Di, mahalay lang ka.
Bilang. Naman ko.
Ikaw lang man kabuok, tulo ka buok dagko.
Yeah.
Hi mga kamami, laba muna tayo ha. So, ayan mga kamami, tapos na tayong magluto, tapos na din kumain, tapos na din tayo maglabas. So, ito na tayo ngayon. Pasok. So, natulog na din yung aking baby boy. Here, ayan. So, tulog na siya. So, dahil tulog na siya, may puntahan tayo ng iba. Iba ka ba talaga? Iba. Punta tayo dun sa saan kami matutulog. Hi, ang kwintas akong darling here lang. So, punta muna tayo doon. Hi. May pa... Manak na ba?
Mas na ito.
Okay. So, dito tayo. Punta tayo doon. Pasok mga suki. Yan. Pasok. So, yeah. Dito na tayo. So, gusto kong maglinis today. Kunin natin ito. Para hayag yung yan. Hayag na siya. So, ligpit muna ako dito. Kasi hindi pa ako nakapagligpit sa aking hinihigaan.
A few moments later.
Mami, luto na yung ating saging. So, kain. So, kain-kain mga kamami. So, ito yung tanghalian namin ngayon. Di ba? Kain tayo ng saging. Yan. Sarap. May sasawan ginamos. Mm. So, dun dito lang lang kailangan ko sa dito hindi ako pwede kumain ng sakit ng ngipin ko. Mm, kain. Ah. So, habang kumakain ako, mag-i-edit muna ako. Mga video ko.
Kain mga kamami. Ito ang pinakamaganda pag umuwi ka sa probinsya, may saging.
Kita ko na nagkaon saging.
<laughs> Kain mga kamami. Ito yung pinaka-the best pag sa bukid ka. Tapos may saging, may ginamos. Ay nako, libre ng gutom mo. Mm, sarap. Habang kumakain, magtatrabaho din tayo sa ating, mag-edit din tayo. Para hindi sayang yung ating time. Dahil wala tayong laptop, so cellphone na lang gagamitin natin mag-edit. Hindi man tayo mayaman. Cellphone na lang yung gamitin natin. So kapag nagkamali ako ng edit, balik na naman tayo sa umpisa. Ganun siya. Hmm. Sarap. Mm. Sobrang laki ng pap- saging nila. Tatlong gawin lang, busog ka na. Kasi nagpikuha ko siya ganito. Yan, sobrang sarap talaga mga kamami. Mm. Taba.